Handog to ni ano?
Ah.
Ni Kapitan Alexon Diaz.
Ay, na, anak ng inang kumpare ko, si Pare Alex.
May kakilala lang.
Maraming maraming salamat. Malaking tulong to sa...
Ah, sa sponsor.
Ah, si Saldi Arsiaga ba to?
Yes, sir.
Aba, nanonood ka ba ngayon ng Sugod Kalye?
Yes, sir. Yes, sir. Nandito ako sa five zero nine Burgos Street.
O, susugurin ka namin dyan! Bless you!
Ayun! Bye-bye po! Dito! Okay.
Busan ang gate! Busan ang gate!
Eh, papasok na tayo sa kanyang uh, tinitirahan.
Pasok, banda! Pasok!
Eskinita. Ano ba yun? Ayan.
Saldi Arsiaga! Saldi!
Ah, dito nga. Mas Ayun, dito pala. Magandang hapon po.
Ay, nice camera mo!
Kayo po si Saldi Arsiaga. Ah, ako po si Bishop. Ayan. Salamat, Rick. Ito na siya.
Kapa, yung Saldi!
Uh, aba, papasokin talaga tayo sa bahay.
Tayo! Pasok, pasok, pasok! Pasok, banda!
Pasok tayo sa kalahating bigas.
Ayun! Ayun!
Hey!
Oh.
Ayun.
Ano masasabi mo?
Okay.
Ikaw ang nabunot ng bigas.
Ah.
Maraming maraming salamat at ako nabunot.
Opo.
Malaking bagay ah.
Salamat kay Lord. Oo. Biyaya ng Lord na dumating sa inyo sa araw na ito, Tay.
Uh,
Brother Saldi. Ayan. Ganda po ng lugar nyo, ha. Malamig dito.
Bishop, si Kuya Saldi, kaibigan ko din sa pamahalaang barangay. Almost lahat naman taga Barangay Poblasyon, eh kaibigan ko dito sa Poblasyon.
Ah, ay, kaya pala. Ah, kakilala.
Oh, magkakilala, magkakamag-anak.
Oh.
So si Kuya Saldi ay isang department head ng pamahalaang barangay.
Aba, aba, ang galing.
Aba, aba. So hindi po, wala akong daya.
Oh, sabi.
Kita-kita sa camera, binunot.
Ah,
Aba, isa na muna music!
kalahating kaban.
Ano masasabi mo sa iyong nakuhang bigas?
Ah.
Handog to ni ano?
Ah.
Ni Kapitan Alexon Diaz.
ay, na, anak ng inang kumpare ko, si Pare Alex.
May kakilala lang.
Maraming maraming salamat. Malaking tulong to sa pamilya.
Ah, sa sponsor.
Uh,
Ayun.
Ah.
maraming salamat sa kay Direk Chocoy, Direk Chocoy T V.
Mm. Ah, salamat kay Lord.
Sa mga kasama miyembro ng
Mm.
Banner lang dito.
ninety-two.
Oo.
Mm. Father God in heaven, we give you praise, we give you glory. Thank you so much, Lord, sa blessings nito na pinagkalob mo kay Brother Saldi. Lord, bless mo po. Patuloy ang tahanan ito. Ingat at iligtas. Salamat po, Ama. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Okay. O Saldi, maraming maraming salamat. Ha. Mas- Masaya akong ikaw nanalo. At syempre, mga kaibigan natin, mga halos nanalo to.
Ah, God bless po.
Okay.
Maraming maraming salamat din.
Apo. So, ayun, mga kakosa. O Saldi, lalabas kami. Para maka-extra.
<laughs> Ah.
Kapitan, syempre, meron ako nakalimutan si Kapitan Alexon Diaz.
Oh, yun.
Oo. Siya nagbigay ng ano, nagbigay ng twenty-five kilos.
Salamat kay Allen. Maraming salamat po.
Napakaganda pala, may ganun palagi, no?
Ang bait. Oh, ang bait ng kapitan na.
Sana mag-donate din si, Kap- ah, si Kapitan sa ano, sa Lumba, para umabot naman ang boto mo.
Amen!
Aba, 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 aba.
<laughs> Amen.
So, Kap, Alexon, bibiyay kami ng ano, Kap Alex, ha, yung Lumban.
<laughs> Maraming
Maraming maraming salamat. Approve, mga kakosa!
approve! Kaya.